Isa sa kasiyahan ng mga magulang ay ang makitang makapagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak at maging successful ang mga ito sa buhay kalaunan. Para sa ibang tao ay sapat na ang makapagtapos ng pag-aaral upang tuluyang masuklian ang mga sakripisyo na ginawa ng mga nanay at tatay nila. Pero ang tanong ay, sapat na nga ba talaga iyon na kabayaran sa lahat ng sakripisyo na nagawa na? Tara na mga kakwentuhan, atin ang tunghayan at pakinggan ang isa na namang kwentong magbibigay inspirasyon at mapupulutan ng aral, kwentong pinamagatang sakripisyo. Kung para sa iba ay sapat na ang makapagtapos ng pag-aaral at makahanap ng permanenteng trabaho matapos makapagtapos ng kolehiyo, para naman kay Desha ay kabutihan at pagtulong sa kapwa ang sapat na kabayaran sa pag-aaral at pagpapalaki sa iyo ng iyong mga magulang. Ma, pa, alis na po ako! Sigaw na paalam ni Desha mula sa gate ng kanilang bahay upang marinig siya ng kanyang mga magulang na nasa loob at may kanya-kanyang pinagkakaabalahan. Pagkabukas pa lamang ng gate ay bumungad na kaagad sa kanya ang maingay at magulong tanawin ng kanilang mga kapitbahay. Ang ilan sa mga tao ay abala sa pakikipagtsismisan sa kanilang mga kumare habang ang iba naman ay abala sa iba't ibang gawain tulad na lamang ng pagwawalis o pagsasampay ng nilabhan. Napailing at napangiti na lamang si Desha sa kanyang mga nakikita at naririnig. Nagpasya siya na magpatuloy sa kanyang paglalakad upang hindi siya mahuli sa kanyang klase sa umaga. Dahil alas sais pa lamang ng umaga ay hindi pa masakit ang sinag ng haring araw sa balat. Masyado pang maaga upang magsitago o sumilong ang mga tao sa mga lilim na lugar. Nang makarating si Desha sa sakayan ng mga jeep, ay agad din naman siyang nakasakay. Ang loob ng jeepney ay hindi naman ganon karami ang pasahero, ngunit hindi rin naman ganon kakaunti kung bibilangin sa daliri. Dahil medyo maluwag ang espasyo na mayroon, ang transportasyon na iyon ay naging komportable si Desha habang hinihintay na makarating ang kanyang sinasakyan sa kanilang paaralan sa kanyang kasalukuyan na pinapasukan.
Noong una ay naging swabe lang ang naging biyahe nila, ngunit di rin kalaunan ay naipit sila sa traffic sa kalsada. May ginagawa kasing kulay at tulay, kaya naman iisang daan lang ang tinatahak ng iba't ibang uri ng sasakyan. Natsyempo pa na araw ng Lunes at maraming nagmamadali upang hindi mahuli sa kani-kanilang ganap sa buhay tulad na lamang ng trabaho o pagpasok sa paaralan. Nakakahiya nga kasi kung late ka sa araw ng Lunes na dapat ay maaga dapat dahil nakapagpahinga ka noong sumapit ang Sabado at Linggo. Abala ang lahat ng pasahero sa loob ng jeepney na iba't ibang ginagawa nang biglaang may sumakay sa loob. Napalingon si Desha sa lalaking bagong sakay na tumabi ng upo sa isang babae na nakapang teacher ng uniform na nasa bandang dulo ng jeep. Kahit na medyo malayo ang kinaupuan ni Desha, ay nakita niya ang pasimpleng pagtingin ng lalaki sa babaeng katabi nito. Kung pagmamasdan ng maigi ay magkaedad lamang sila ni Desha. Samantalang ang babae naman ay sa tansya niya ay nasa mid-thirties na ang edad. Mabilis siyang kinutuban sa bagong sakay na lalaki. Tila ba sa paraan ng pasimpleng pagtingin nito ay may binabalak itong masamang gawin. At hindi nga nagkamali si Desha sa kanyang hinala ng makaraan lamang ang ilang minuto ay inilabas ng babae ang sarili nitong mobile phone. Hello? Oo, on the way na ako dyan sa school nyo. Medyo naipit lang sa traffic. Hindi na naituloy pa ng babae ang kanyang sinabi ng walang pakundangan na hinablot ng bagong sakay na lalaki ang hawak nitong touchscreen ng mobile phone. Dahil sa pagkabigla ay hindi na napigilan pa ng babae ang pagtakbo ng magnanakaw na lalaki. Makalipas lamang ang ilang segundo ay nagsigaw ito. Magnanakaw! Ibalik mo yung cellphone ko! Naiiyak na sigaw ng babaeng nanakawan habang nakatanaw sa lalaking patuloy na tumatakbo papalayo sa jeep na sinasakyan nila. Maya-maya pa ay nagmadali itong bumaba ng sinasakyan nilang jeep at pilit na hinahabol ang lalaking magnanakaw. Napatingin si Desha sa mga kasamahan nila na nakasakay din sa loob ng nakahintong pampasaherong jeep. Dahil sa traffic, ang ilan ay napatingin sa babaeng nanakawan ngunit agad ding nag-iwas ng tingin at nagpapanggap na walang nakita o naririnig. May ilan pa na nagpapatay malisya at nagkukunwaring may kinakalikot sa kani-kanilang mga mobile phone para makaiwas sa gulong nagaganap. Napabuntong hininga na lamang si Desha at napakuyom ng kamao ng kanyang dalawang braso. Isa lang ang pumasok at tumatak sa kanyang isipan at iyon ay ang kailangan niyang tulungan ang babaeng nanakawan dahil walang iba o nagtangkang gustong tumulong dito.
Wala nang inaksayang oras pa si Desha at nagpasya na siya na bumaba bago pa tuluyang makausad ang sinasakyan nilang jeep. Manong para po, bababa na po ako. Nagmamadali niyang sigaw sa driver ng jeep na agad din naman itong sinunod. Dahil sa biglaang pagpreno na ginawa nito ay halos tumilapon at masubsob ang lahat ng pasahero sa loob, ngunit hindi na ininda pa ni Desha dahil ang alam niya ay kailangan niyang tulungan ang babaeng kawawa. Mabilis siyang nakabawi at mabilis din na bumaba ng jeep. Kaagad niyang hinanap ang babaeng ninakawan na hinahabol ng magnanakaw na lalaki. Hindi rin naman siya nabigo at mabilis niyang nakita ang kawawang babae dahil sa patuloy nitong pagsigaw. Magnanakaw! Ibalik mo yung cellphone ko! Patuloy pa nitong sigaw habang walang tigil sa pagtakbo maabutan lang ang magnanakaw na lalaki. Ilang metro lang ang layo nila kaya wala namang inaksaya pang oras si Desha at kaagad niya itong sinundan at hinabol. Walang tigil sa pagtakbo ang kanyang ginagawa hanggang sa malampasan niya ang babaeng ninakawan na hinahabol din ang lalaking magnanakaw. Mas binilisan pa ni Desha ang ginagawa niyang pagtakbo sa kadahilan ng isa siyang atleta bilang volleyball player sa kanilang paaralan na hindi niya mabilis na napapagod sa pagtakbo. Nang dahil na yon, upang maungusan niya ang lalaking magnanakaw na isang metro na lamang ang layo mula sa kanya. Bakas ang pagkakabahala sa mukha ng lalaki na baka maabutan siya nito. Tagaktak ang mga pawis na sinusubukan pa ng lalaki na mas bilisan pa ang sariling pagtakbo, ngunit huli na ang lahat nang may biglang tumama sa kanyang ulo, dahilan para matumba ito sa malamig at maruming sahig ng kalsada. Kasabay ng pagbagsak ng lalaki ay ang pagbagsak din ng black shoes na tumama sa sentido nito. Kaagad naman na napangiti si Desha sa kanyang ginawa. Siya kasi ang may kagagawan ng pagsapol ng sarili niyang black shoes sa sentido ng lalaking magnanakaw. Wala siyang inaksayang oras at agad na lumapit siya sa lalaking ngayon ay nahihilo dahil sa sakit ng sentido nito na natamaan. Hindi ka aabante sa buhay kung mas pinipili mong gumawa ng masama kaysa sa gumawa ng mabuti. Anas ni Desha bago siya yumuko at pinulot ang bag na ninakaw nito. Sakto naman na dumating na ang babaeng ninakawan. Hinihingal ito habang panay ang pagpapasalamat kay Desha. Di tulad ng ibang nanakawan ay hindi pinili ng babae na unawain ng lalaking magnanakaw. Hindi man lang niya ito binugbog sa hampas. Bakit niyo po hindi siya pinabarangay? Di ba po ninakawan ka po niya kanina? Bakas ng kuryosidad sa tono ng pananalita ni Desha habang nagtatanong. Kaagad naman na ngumiti ang babaeng ninakawan kanina.
Dahil alam ko na ginawa lamang niya yun kasi may mabigat siyang rason. Tao lang din naman siya, iha, na nabubuhay sa mundong to na puno ng gulo. Nakagawa man siya ng masama ay alam ko namang magiging aral na itong nangyari ngayon para di niya na ulitin pa ang ginagawa niyang pagkakamali. Mahabang paliwanag ng babae. Napangiti na lamang si Desha dahil sa kanyang narinig. Hindi niya inaasahan na may mga tao pa palang kayang unawain ang mga taong nakakagawa ng masama. Matapos makapagpaalam sa isa't isa ay naghiwalay na rin sila ng daan na patutunguhan. Napatingin si Desha sa kanyang wristwatch at doon lamang niya naalala na may pasok pa pala siya. Napapikit at napakagat-labi na lamang siya sa kanyang realisasyon. Naku, late na pala ako, lagot ako nito. Bakas ang panlulumo sa muka at boses ni Desha. Wala siyang inaksayang oras at dali-daling pumara ng jeep upang makarating na siya sa paaralan na kanyang pinapasukan. Buong biyahe ay nag-uumapaw ang pangamba sa kanyang puso. Pangamba na baka pagalitan siya dahil iyon ang araw na dapat ipapakilala sa kanila ang bago nilang teacher. Nang huminto ang sinasakyan niyang jeep ay halos takbuhin niya ang bawat pasilyo, makarating lang siya agad sa kanilang classroom. Kahit hinihingal ay nagpatuloy sa pagtakbo si Desha hanggang sa makarating siya sa tapat ng kanilang room. Huminto siya sa pagtakbo at mabilis na inayos ang kanyang sarili bago nagpasyang buksan ang nakasarang pinto. Kagat ang ibabang labi na inihanda ni Desha ang kanyang sarili mula sa sermon, ngunit iba ang bumungad sa kanya pagkabukas ng pinto ng kanilang classroom. O Desha, buti dumating ka na. Malilate na raw saglit ang bago nating teacher. May naging emergency daw habang papunta sila dito. Bungad ng isa sa classmate ni Desha pagkabukas niya ng pinto. Tila ba palabas na ang mga ito. Kaagad naman na nakahinga ng maluwag si Desha dahil sa kanyang nalaman at mabilis na nagpasalamat dahil sa sinabi nito. Natuwa na lamang ang kanyang kaklase dahil sa naging reaksyon niya. Sandali pa sila nag-uusap bago ito nagpaalam na magtutungo lamang saglit sa ladies' restroom. Lumipas ang ilang oras bago nagsigawan ang kanyang mga kaklase. Guys, paakyat na raw si ma'am. Pagbabalita ng isang lalaki, classmate rin nila Dasha. Ang lahat ay nagsipaupo sa kani-kanilang mga upuan at mabilis na umayos ng upo. Naging tahimik ang buong paligid nang may pumasok na isang mid-forties na babae, ang principal ng kanilang paaralan. Good morning, student. Pasensya na dahil nalate ang inyong bagong magiging advisor for this semester. May naging emergency lang habang papunta siya rito kaya Na-late siya. Ngunit ngayon na nandito na ang iyong bagong teacher, sana ay respetuhin niyo rin kagaya ng pagrespeto niyo na ginagawa niyo sa akin. Ang lahat ng mga mata ay nakatuon lamang sa principal na nagsasalita sa kanilang harapan. Ngumiti ito sa kanila bago may isang babae pa na pumasok mula sa nakasaradong pinto ng kanilang classroom. Hindi mapigilan ni Dasha na mapasinghap nang makilala niya ang muka ng kanilang bagong advisor. Good morning everyone! My name is Myra Solomon, a science major. I will be your advisor for this second semester. Sambit nito habang nakatingin sa kanila ang mga mata. Napahinto ang tingin nito kay Desha at napangiti na lamang ang babaeng teacher. Wala man lang bakas ng pagkagulat sa mga mata nito. Napangiti na lang din si Desha dahil sa kanilang muling pagkikita. Mabilis na lumipas ang mga araw hanggang sa namalayan na lamang ni Desha na papalapit na pala ang araw ng kanilang graduation bilang grade twelve student. Mas lalong naging abala ang lahat dahil sa preparasyon ng kani-kanilang mga guro. Sumapit ang araw na kanilang pagtatapos. Ang lahat ay di magkamayaw sa saya dahil sa wakas ay nagbunga na ang kanilang mga paghihirap sa pag-aaral. Our valedictorian, Miss Desha Agustin. Nakangiting sambit ni Miss Myra Solomon bilang M C ng graduation day. Nakangiting umakyat ng entablado si Desha kasama ang kanyang mama at papa upang sabitan siya ng medalya. Pwede niyo na pong isabit sa inyong anak ang kanyang medalya. Nakangiti pa rin si Ma'am Myra, halata ang saya sa mukha at ang mga mata nito. Agad na nagpalakpakan ang lahat matapos maisabit ng papa ni Desha ang medal. Nang matapos ang seremonya ng graduation nila, ay nilapitan na ni Dasha ang kanyang mga magulang. Sinalubong niya ito ng isang mahigpit na yakap at naluluha naman ang mga ito na sinuklian siya. Thank you sa lahat ng sakripisyo, ma, pa. Para po sa inyo tong medal at award na natanggap ko. Pagsasabit ni Desha ng kanyang medal sa mga ito. Dahil tatlo ang natanggap na medalya ni Desha, ay tatlo na sila ngayon na nakasuot ng medal. Natapos ang araw na iyon na nakangiti ang lahat. Hindi pa man siya tapos sa pag-aaral ngunit kaya niyang nasuklian ang kabaitan at pagtulong sa kapwa ang lahat ng mga sakripisyo na ginawa ng kanyang mga magulang.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.